Wala silang shower sa bahay.
Nakita sabi daw ni Princess, hindi daw nalalat dyan.
<laughs> Tuwan-tuwa siya, ano, no? <laughs> Akala mo pinukusan ka ng ulan. <laughs> Hoy, ang sarap. Ang isa naman, nagmumuni-muni sa kakalinis ng ano, kanal.
Meron ulit, oh.
Elsie!
<laughs> Guys.
Gago, Celsi, wala pa namang ulan na malakas eh.
Dami. Wala nakalbo.
Oh!
Isayaw nyo na yan.
Sayaw namin? Ano ba sayaw?
Oo nga. Na, ayan na.
Ayaw ni Mama!
<laughs> Sakto talaga.
Paano, paano ka na?
Hindi, maligo ka. Ayaw ni Mama eh.
<laughs> Hala, ang saya naman. Kaso hindi naman pwede maligo.
Sakit na ng mata ko sa ulan. Dapat nga yung malaki. Tapos gagawa tayong content. Ayun, totoo yun. Hindi yung planado. Kaya talaga inaano ang sakit ng mata ko.
Bubble!
Babo.
Kaya na tayo, Elsie! Sayaw na tayo.
Oy, alam mo si Kitty gustong gusto na maligo.
Bakit eh? Paro-paro.
Ayaw niya na kumanta.
Ay.
Ayaw niya pa ligo sa akin.
Oo, bawal.
Pwede naman ako eh. Bakit ako tinatawa?
Maluluto na ako.
Okay na.
Salamat, Tata! Salamat!